Ha?
<laughs>
Bukat. Itong buya.
Mga muti taa. Damihan mo natin kay para makatanong tayo.
Ka maayo ito na kung ano ho. Bukan kay matariwis mamagan ini kakabugat kakutok kamot. Oh. Kanta bibili ko.
Meron. May nagkukuha sa ate oh. Hindi, inunahan na siya ng mga daga. Dito sa probinsya talaga, pag may tanim ka lang, walang problema. Di ba te?
Bigyan na lang sana ho.
Ayan, balinghoy.
Uy. Para damo.
Dagdagan pa na nila nilang
Ha?
Dagdagan pa nilang
Naubos na ni ate yung ano, unod.
Amin ang para asada luti papa mo.
Ni?
Oo.
Na nagkasakit siya.
Oo. Hindi mo pagkapakada na sa langka.
Talong. Maliliit pa siya pero ay maliit lang yung ano yung puno pero ano no, bubunga na siya. Oh, hindi mo na bibilihin to. No. May sili pala dito oh. Sili. Eh, mahal yung sili. Oh, dami oh. Oh. Yun po. Nasa ano na. Ayan oh. Talong. May bulaklak pa. Talbos kamote. Isda na lang kulang ito eh. Oh, ayan po, sa taas. Ah, ayan oh. Liit lang na puno pero mayroong bunga. Ayan, bundok na po yan dyan oh. Sukal na yun dyan.
Ganito lang po yung buhay dito sa probinsya. Simpleng-simple lang. Yung bahay. Ay, bahay kubo pala yun, di bahay. <clears throat> Tapos may mga manok. Wala na talagang mga ano na pambili, manok. <laughs> Manok yung pagkagabi, pagka umano na sa mga kahoy yung manok, hulihin na. Ulam na. Ito mga tanim pang ano to eh, balinghoy. Kamuting kahoy. Kaso napabayaan ng tatay ko kasi nagkasakit. Kaya yon, isang taon na hindi niya na anuhan. Natanggalan ng damo. Sarap. Okay, dito na lang muna. Bye bye.